Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Hindi porke nakikita natin ang isang taong palangiti o palatawa, okay siya. Hindi porke masaya sa social media, ganun din sa totoong buhay. Hindi porke nag-post ng masayang family picture, wala nang problema. Hindi rin porke nag-post ng achievement ay nagmamayabang na. Minsan, ang mga taong problemado, dinadaan na lang sa tawa o sa pagpapatawa ang bigat na nadarama. Minsan, ang mga taong nagpo-post ng achievement ay proud lang sa mga nagagawa o narating nila. Minsan, ang mga palapost sa social media, wala lang masabihan ng mga dinadala nila. Lahat ng bagay ay may kahulugan. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Kaya piliin nating maging mabuti at iwasan natin mag-judge hanggat maaari. Dahil ang mga tao na iniisipan natin ng masama, malamang ay lumalaban din sa buhay at pinipiling kumapit pa kahit na may mga araw na parang bibitaw na.